Maayo kay naulian na, mayong adlaw, no. Na ako'y ikuan na, simana na. Simana na sukad pagpanganak, no? Naulian na kay ako ang i-budget sa pagkaon ng bigal. Mao din na ang bakti na magkuan, mag tae. So sa pakaon din na dahil sa inahan dahil sobra ra ba. So pag anak ani kay ako ang hatag, girekta man ako og tulo ka cup na tulo ka baso ba taga pakaon. So, abot og tulo ka adlaw, nagkuan, nagtae. Nagtae ang kuan, ang bigal o ang baktin nagtae. Pag tulo ka adlaw nagtae ang mga baktin. So halos sila tanan nagtae. So ako ang gikuan kay naay nakastorya nako na sa pagkaon kuno na sa bigal basig sobra. So ako ang tulo ka baso akong gibawasan. Gibawasan ako og isa ka baso. So duha na lang. Duha na lang ka baso. O mga basong gamay og akong kilohon siguro ng usa ka baso murag 1/4 ang unod. So duha ka baso baling tunga. Tunga na lang taga pakaon nila. O kara kay walo na ni kaadlaw ron. Walo. Atong tulo nagtulo ka pa tulo pa adlaw pa ni siya nagkuan, nagtae. So akong ibawasan pag abot sa tulo ka adlaw, ibawasan akong pagkaon kay giduha na lang ako ka baso. Gahapon pa nako gibalik ang tulo na pod, karon tulo ni, tulo ka baso bilang 3/4 pakaon niya ni. Kay naulian na. Ulian na ang baktin, balik nagkuan. Balik na ang tayo mala. O di na no, og natay bigal niya magtae. 3 days pa to 5 days to 1 week kana kay ang baktin na murag ang pinganan pa kay ba sa pagkaon din na. Ay na nangingon ako sa pagkaon na sobra kas pagkaon ng inahan siguro. Kay katong pag-anak ani, pagka anak isa og buntag. Oh, mga alas 10 di mga udto na udto. Wala na ko siya gipakaon, pakaugma pa na ko gipakaon sa buntag. So pro rekta na kog tulo. Tulo ka baso, rekta na ko 3/4. Mao to pagkaabot og tulo ka adlaw nagkuan man, nag tae ang baktin. Glibog ko, abi nako mamatay kay niwang na kayo sila. Tulo, upat. So pagkalima pag nako kaadlaw gikuan, upat. Pagka upat ka adlaw nako gibawasan. Wala ko bawasi dayon, mo kabalo. Tulo ka adlaw sugod nagtae. Pagka-upat, pagkalima ka adlaw pag nako gibawasan. Ibana na pagkaon, mao to naulian. Balik siya og kuan, balik og dutay ang gatas ba, o naulian. Karon ako na pang gisugod og pakaon, tulo ka baso 3/4 matamatong ko na tunga hasta ma sobra mga usa ka gapakaon ako 2 kilo na og mag-abot na ni og 14 days, 15 ba.
Ana. Kay kuan naman ni siya kanang 8 days. Kamatan ko pa na kay okay na. Ito po na po yung mga anak atong kuan no, pit karong 17. Na po ko yung mga anak. Nagpatining kog bilan kog patining anak niya ana. Kuan ni kaning unom ni niya. Palit na ang tulo. Tulo na lang nabilin. Kung gibilin kay tagana sa kuan ba sa November. Kalag. Dire ra ko gisulod kay ito pa mako dito balhinonon kato balhinonon ko pa dato, pero ang daan ging isulod dito katong naunang sulod nara ni balhin na no. Wala pa nangulag, 4 pa ka bulan no, 4 pa ka bulan muna siya dito niya. Katong sa una kita niyo dire may nato dire nako gipalit ko dire na pure na Landres. So balhin ako dito kay dako naman pod, gutok na siya dire, murag malusnak na oh, 50 kilos na guro to. Hugaw na wala limpyuhan. Kani mo kana mo na yang inahan kare na inahan na. Inahan na inahan na ni tulo. So unom tayo ni nahalin ang kuan. Tulo. Tulo nang bilin. Mo ni mga anak nako sa kuan no, sa 17 karong August, 114 days sa 17 batian. I-add na nako pakaon ni kay kuan ni kadlaw. Pila ni kadlaw ron? 100?
100.
100 days ni karon. Kuan ang gidungagan niya pagkaon kay para no kuan niya baktin ba. Dili siya mag sige gutom kay ang baktin. Dagko na. Kusog na kay makaon plus diyan. Kanang duha wa na busong na ng duha na ulaga na bulan na no. Kari guro bulan na ni guro usa no. Ani kuan na ni, bulan na ni. Kare bulan na po ni guro duha mahal.
Hindi, sa sano lang na.
Magbulan na ni, puro na ni tag sa kabulan no. Sa kanaulagan. Ni puro na tag sa kabulan ni. O kaluyan pohon sa November ni sa mga anak. December ang lutas. Kaluyan pang December na tayo mabaligya. Duha lang duha. Dungar gyapon ni sila. Kani Augustus, October ni siya mag 7 months. October ni mag 7 months oh. Ayo, sa October na pro. Dugo na siya pahubag oh. 4 days, oh, 4 months pa man eh. 5, 6. Wala mapusla na po na po.
Busog na siya. Wala pa kaayo ni kay gatas, so kay ako nang gikuan mo i-budget sa atong kuan. Yung usa ka dako. Ulian na tanan. Kuan sa gatas. Ano siya? Tagaan ako ni sa kalag-kalag November ba. Wala na ako pamutlan og ano, ikog. Diri na ako gibutang kay ito naglutas ko, diri na ako gibutang unya. Kay nagdepensa ko ba kay si maglupot. Kay budlay semento daan bagong lutas. Mga diri na ako gibutang niya. Wala na po na ako gabalhin kay gagmay pa man sila, luag pa man. Ito po ni na maglutas to kay katong baktina malutas diri na ko naibutang kay antes ko maglutas antes na ko gina-release, ginapakuha sa manog palit kuan, ginasagod na ko na og kuan kadlaw duha aw tulo kadlaw, tulo na ko kadlaw sagod. So diri na ko ibutang tulo kadlaw. Lutason nako siya og 33, sagdon nako og tulo, 36. Sobra bulan, 36 kadlaw ko di galutas. Sulod na ko dire. So paglutas na to kani ako naman ang balhin ng dato. Katong babuya isulod po ko to dire kani ako pero yung nagiobra ba to ato tong last wala man to ibutang, pero okay na to, pwede na lang to butangan ito. Pure Landrace na, pure breed na sa Landrace. Match na sila kung bigal kay kung bigal inahan na ni Landrace man. Ah, butakal di ay. Ah. Luya guong ko ni ba.